Ba yan? Hello guys, welcome back sa aking channel. Ayan. Tapat pala niyan yung dagat. Ayan. Nasa Quezon Province na tayo. Malayo, malayo na kami sa Bicol.
Kalahati na tayo.
Kalahati na kami. Hindi na kami sa Quezon Province. Grabe, layo nang narating. Di pa kami nagtanghalian. Di pa. Ayan, tingnan niyo. Ito pala ang si Abel pa. Si Abel. Yung Abel TV, isa lang. Kanya pa rin yun. Yun, umalis na. Nang ihi-ihi lang. Yun. Yan yung taas ng bundok ko. Dito sa Quezon Province. Ayun. Please subscribe. Sana panoorin nyo yung aming mga vlog, guys. Para wag nyo naman skip yung, ay, wala pala akong ads. <laughs> Wala pala. Nangangarap pa lang. Ayun, di ba ganda? Ang ganda ng tanawin. Ayun. Ayun, di ba? Ayun. Oh, di ba? Pauwi yan. Yan pala yung mga punong matataas, oh. Ayan, oh. Tapos papunta yan doon. Mga pauwi naman yan. Iikot-ikot lang. Mekos-mekos lang. Ayun, di ba? Thank you guys. Subscribe and like. Thank you guys. Thank you, thank you.